Pag-uwi nga ng bahay ay may dalang kaputol na buntot ng taniging isda ang tatay. Agad niya na nga itong hinati-hati para lutuin.
Ay. At in.
Sabi nga niya sa akin, parang mas masarap ang sinigang. Ito ibigay sa kanya ng Mamay Mio na bagong huli pa talaga.
At ito nga.
Hindi nga ako makakapagluto ng ganitong klaseng isda at makakatikim ng ganito ding klaseng isda.
Talaga. At ga.
Ganito nga palang itsura niya kapag nakatay na.
Pagkata.
Tapos kung hati-hatian, kumuha naman ako ng asin para lagyan at magkalasa na bago ko lamas-lamas ko lang din niya ng konti para tumalab yung asin.
Lutuin. Sin.
Talaga nga palang napakalaman ng ganitong klaseng isda. Painit na nga dyan ako ng malaki-laking kaserola para mas marami tayong maisabaw.
Isda.
Na mainit-init na't nalagyan ko na ng mantika, ay magigisa na tayo ng bawang.
Isang patang.
Nga lang din ng mantika ang nilagay ko para lang tayo makapaggisa ng ating bawang at pati yung ating mga halo ko nga lang yan ng konti at hindi ko na din inintay na masunog o mapula.
Kamatis. Pula.
Maluto-luto nga dyan yung ating bawang, inihulog ko na din dito ang ating ginahit na kamatis. Pili nga lang din ako ng ilan na kamatis na talagang hinog na hinog na para naman pag ginisa natin ay maging kulay pula yung sabaw.
Kamatis.
Tama naman na mura ngayon ang kilo ng kamatis, limampu lang ang kilo ang pagkakabili ko dito.
Ng tao.
Hindi talaga nakaraang buwan, talaga namang napakamahal, parang ginto na, two hundred fifty pesos ang kada kilo.
Ng mga
Mas sinamantala ko nang bumili ng isang kilo para naman tayo ay maraming stock dito sa bahay.
kilo.
Na magisa-gisa at madurog-durog yung kamatis na yan, ilalagay natin dito ang ating sabaw.
Ay.
Na nga dyan ako ng marami-rami para naman tayo ay makahigop ng maraming sabaw.
Tubig. At
Hayaan ko na nga lang din siyang kumulo dyan para maya-maya isasabay na natin diyan ang ating gulay.
Tamay.
Makita ko talaga nagkukuluan na, nilagay ko na dito at inuna ko ang sitaw. Tapos kung mailagay na ilang minuto yung ating sitaw, nilagay na natin dito ang ating labanos.
Pagkatao.
Ating mga gulay na yan talaga namang medyo matagal maluto, kaya naman inuna natin para hindi malabog yung ating isda.
Yung At da.
Tapos natin mailagay ang gulay dyan, itaklaban natin ng konti para bumulak at maluto na ang gulay natin. Sa tingin ko nga ay half cook na yung ating mga nilagay na gulay, ilalagay na natin dito ang ating mga ginahit na isda.
Ilagay.
Na mabulak-bulakan ng konti yung ating isda, napakadali naman itong maluto, ilalagay natin dito ang kangkong. Una ko nga palang iluto dyan ang ating kangkong bago natin lagyan ng pampaasim para naman hindi kumunat.
Nongkong.
Yung po ang sikreto. Kung unahin nyo po yung pampaasim sa kangkong ay kukunat talaga yung gulay nating kangkong.
Kasi kung at syong.
Siyempre huwag natin kakalimutan dyan, meron akong biniling tatlong pirasong berdeng sili na pangsigang. Takpan nga lang natin ng konti para bumulak, maluto yung kangkong at sili.
Tang. At ay lalag.
Lagyan naman natin ngayon ng pampaasim yung Knorr Sinigang sa Sampalok.
Narlok.
Sinigang sa Sampalok, baka naman.
Hinay.
Hinay nga lang pala yung ating paglalagay dyan, baka naman sobrang asim at di na natin makain. Pa natin ng konting oras pa yung ating mga kangkong dyan para maluto na at ganito ang kantsura pagkatapos ng ilang minuto.
Pablakin.
Talaga namang napakaputi ng karne ng isdang tanige.
Talaga. Ito
Ay napakaganda at walang kalansa-lansa. Medyo may kamahalan nga lang ang ganitong klase ng isda, three hundred fifty kada kilo sa palengke.
Sa.
Kaya naman maraming salamat sa nagbigay sa Mamay Mio at nakatikim kami ng tanigi ngayong araw.
Kaya
Ano pang iniintay natin, luto na, tara na at kumain.
Aw.
So yun lang for today's video.
In.
Maraming salamat.